Happy birthday! Kainan na! Wow, ang sarap!
Evelyn, Ayumi, Gisa, Alma.
Adobo!
Happy birthday to you.
Wow! Wow, ang sarap!
Happy birthday to you. Happy birthday.
Ayumi! Happy birthday! Evelyn! Happy birthday! Babes, Alma, happy birthday!
Manganta sa ta.
Ito pa si Jessa.
May Celebrant.
Happy birthday to you!
Yan lang yun.
Tapos na?
Oo, tapos na pala kanina.
Yun na yun?
May gloves, may gloves ako. Ay, may gloves dito ah.
Ay, niya kote.
Huwag kayong sili dyan.
Uy, bakit dyan yan nakalagay?
Eh, hindi nila kumain sili eh.
Marami naman kakain ah.
Oh.
Alam kayo?
Wala eh.
Isa na dala ni mo? Bisaya nila yan?
Wala ko sa mukha sila.
Sa Yumi? Hindi ko kaila.
Tita gay ko pinoy. Ang kaila.
Wala, si Gisa, wala pa pala no. Uy, sir, mamaya na yan! Ay, gitabunan mo ang bag.
Yeah.
Hindi ako na. Baka. O bahala ka, sorry, hindi ako pala kumakain ng baka.
Ay, gisibo kung taning lamisa no. Aw, kaning...
Ay, kasarap sa tinumis na baka. Baka yan? Baka.
Ay, pag isibog ni, kaya magluwag-luwag dari.
Baka ba tayo, Sir Jack?
Ay, ang pagkaon na lang noon may ikuan.
Baka. Hindi.
Baboy yun.
Baka.
Baka.
Nasaan yung ano?
Baboy. Baka baboy.
Sarap baka.
Baka na.
Baka baboy.
Baka baboy yan.
<laughs> Walang sumagot ng matino.
Walang makakausap.
Baka baboy. Ito naman. Baboy yan. May tinunda na baka.
Baka baboy.
Baka baboy. Ito naman, masyadong sineryoso mo yung pinagsasabi mo.
Maulan eh. Baka ng baboy.
Wala kutsara. Ha?
Uy, ang sarap ng ano.
Wala kutsara?
Ay, ay, ay,
Wala. Di ati makaog sili.
Ano yun?
Mm, kaya na sili ti oh. Nay bawang sibuyas te. Luya. Naman. Mm.
Sila?
Naman. Mm.
ay,
Bawang sili.
Kaya kain na.
Kain na nga ako eh.
malinis pa itong gloves ko ha.
Okay lang.
Happy birthday.
Meron ba tayong gloves?
Ako rin, hindi pa ako, hindi pa ako kumain ha.
Wala. Putol na sili.
Bebo, no?
Papatawa sa gabi.
Kahanan ba?
Yan lang kinain niya, pero daw, the whole week daw kumain pa ng chocolate.
Sino?
Yung ambot ni Morobe.
Tapos sabi niya, proud na proud siyang mababa daw yung sugar niya.
Ikaw na ba ito,
Hmm.
Ibo-broadcast pa niya sa Facebook yan mamaya.
Hoy, hindi ako, wala akong Facebook.
Bakit?
Wala na.
Kami sa sawan din oh.
Alam mo, yung hindi mag-Facebook, tapos
Naku, hindi mo sasawan ko.
Pag walang Facebook, tino, may tinataguan.
yung ano, madalas yan.
Lami ni.
Madalas yan may sinisingil.
Ha?
Ay ang sibuyas.
Madalas yan sinisingil.
Yung nakalak.
Ay, sili po.
Tapos yung yung ginagawa lang ano, Chinese
Mm. Di man halang. Di man halang.
Tingnan na naman nila, kita ni bag.
character.
Ako, marami akong tinataguan pero hindi ko nilalak.
Ay,
Para hindi halata. Oo, ako din.
Makado ko.
Nakarubi ng bag.
Makita na lang sa comment eh, no?
Guys, one to one, oh, bangko na, oh. Bakit nawawala yung taba?
Wala ka ng taba eh.
Yung taba, kinuha ko.
Isa?
Sino sa, sa sunod, puro taba na nga lang.
Sino walang upuan dyan?
Kumukupo.
Masok ka doon ano.
Hindi mo na anak.
Ibahin ang bag pa kano, malig ko lang.
Eh, ang tangi lang, isa ng bag.
Wala ko ng hangin.
Iba rin may mong bag, tapos upo ka dyan.
Ilan nga ba yung sugar ko, sir?
Ah. Problema ng mga sugar na. Hayaan niyo yung sugar na yan.
Wala ka namang upuan.
Paano kasi sir, nag-check-check ka ng sugar? Ayun tuloy.
Hindi na. Sige na itong bangko. Oh, may bangko.
Right.
Parang ayaw kong magsupot. Sir Sandro!
Wow, teka.
Give way. Para dito.
Sir Dana!
Sila rin natin.
Wala nang upuan dyan.
Hindi ako wala na ba ba dyan?
Maghanap ako.
Ha?
Hayaan mo na.
Ito.
Magka!
Ano ba si Benji? Akala ko darating yun. Drawing na rin yun?
Kailang drawing na yun.
What? Diet? Diet.
Ang galit sila.
Hindi na diet.
Si Diara.
Hindi ako marunong nito.
Ha?
Kasi marunong magkamay.
Kaya,
Kasi sinusubukan mang mag-consume. Eh, simula, simula hindi tayo gumamit.
kaya.
Bakit hindi nilagay ko?
Ang ginagawa ni Cody.
Parang halo niyo lang dun sa may ano. Dun sa may ano. Tumaya?
Mm. Kasi po tumaya, luto na.
Hmm.
Diabetes na.
Hindi naman masyadong kami siya.
Ayumi, tingnan mo, mataas yung sugar mo kasi lagi kang ayaw ko kasi mataas Matamis yan.
Kaya talaga hindi. Magkamot ako.
Pero, senior ka pa naman.
Mm, kami Kaya nga, nag-nervous.
Tapos na
Kaya huwag mong intindihin kasi.
Kasi iniisip ni sugar.
Hindi ng kanin to.
Ilan yung sugar yun eh?
seven point five.
Na, los-los mo.
Oy, pagkain ko yan.
Hindi, hindi. Ilalagay ko nga sa'yo kaya dyan, dyan ka eh.
Gusto ko lang naman magkatabi tayo.
Gusto ko lang magkatabi tayo tatlo. Ano ka ba?
Para naman tayo hindi magkakapatid, ganyan ka sa amin mga kuya mo.
Para kang others ka.
Kuya mo ka na, tapos ginaganyan mo ka na.
Tapos nag-aaway.
Hanggang dito pa. Taman Jerry, Taman Jerry.
So ngayon, tatlo na tayo nito. Wala na sa Manjeri nito.
Kasi si Sir Sandro, walang upuan.
Bakit
hindi nilagay yung upuan? Bigyan niyo kasi upuan. Na. Sabaw na lang yan.
Hindi, naman.
Thank you, Lord. Ano?
May laman pa. Upuan nang. Di ba dami natin upuan?
Ano may laman?
Ah,
Yung
Ay, meron
sabaw na lang yan.
Tingnan mo, si Sir Itinirhan.
May laman nga eh. Nakalimutan siguro.
Nahiram niya sa taas ko ah.
Oo.
Okay lang.
May laman.
Sabi sa Sunday.
Baka nakalimutan. Kala niyo siguro sabaw. Ay, Sir Sandro, may upuan pa pala sa likod oh.
Absent ka sa Sunday.
Kunwari ka pa sir, absent ka lang sa Sunday, di ba?
Ba, di naman per Sunday.
Last, last Sunday yun.
Last Sunday na ba sa linggo?
Oo.
Hindi pa!
Ano sabi niya, last Sunday tsaka first Sunday.
Last Sunday na ba sa
Layuan ko.
May Sunday sa
Mag-Europe na siya.
Okay ah.
Mga babae ako.
Namaya po.
Legal na.
Oo na.
Anak ni ate, nasa London. Mm.
Sino ba may birthday? Sila
Ang asawa. Kaya si ate karon kay nasa mga allotment.
Ay, no, pangalok eh. Mga asa ka na, wala kayo yung handa.
Mananggot pipino.
Wa pa gyud swerte.
Buwang dito.
Mga anak ba? Gani, mukhang gagmay pa ng eskwela pa.
Ito panganay eh.
Mm. Trabaho mo to lalaki.
Ikaw na na.
Hindi na kumain ng
Mm, guys, wa.
Kaya nga ako Ate,
Ang hayahay.
Hindi ko pa kinain yung akin.
Wala maghawak eh. Paano gawin yan?
Sino naman ina?
Ano ba?
Ha?
Silin?
Wait na, kanina pa.
Kanina pa? Kanina pa.
Hindi ba hindi pa
Kapan mo na kang gantuan ko.
Nagsyaro Tapos
Bentahan nila. Diha mi nagdako sa iya ba?
Huwag na papasalitain siya na si Ayumi. Baka kung saan pa marating usapan nun.
Umuwi na rin si Marimar. Nagsaron lang din.
Mm, Playa. Pero nanay tindahan gitagaan ang tindahan ako mama ma- R P W ang tinda.
Madam Mel, pauwi na rin.
Pati si Ayumi mo na rin.
Oh. Nakaano sila eh. Naka-transit.
Alam mo naman, Madam Mel, lagi tayo magkakam.
Ano ang humba?
Executive lunch sila.
V I P. Nasa V I P.
Nandito tayo sa regular lang. Walang pambayad.
Pero ang daming ano.
Nandito kami sa food court.
Food court talaga.
Iba, wala na nga upuan. Ito lang dalawa ng sarapan namin, no?
Wala kami upuan eh.
Oo nga, wala silang maupuan. Mahirap kasi ni Sir Ante. Alam mo namang may party tayo.
Malay ko din naman na kulangan tayo.
Ah, nada dito.
Kumakain naman tayo.
Hindi, ngayon lang din tayo kumain na halos umupo lahat.
Hindi.
Ngayon na lang tayo kumain na halos umupo lahat.
Huwag! Hindi nila nila sa akin. Oh, ito na. Pumukha natin sa
Baka mamaya kukunin.
Dugay na ka dire? Dugay na ka?
May bangaw.
Bago pa dire.
Muna para din.
Puro siya nakmantit yan, Madam Mel.
Tuig pa karong August. Tulo.
Uy, sarap kaya dito.
Mga kuan ay mga bright ba?
Wala nang ano dito. Si, sino naman ano, si Janet hindi na pupunta?
Punta pa. Punta siya. Punta siya.
Lanta ng tayo. twenty years, Madam Mel. Yung ako natin sa pa.
Sabi niya, parang hindi naman tayo magkaibigan ng twenty years. Balatan mo na. <laughs> Ano ba? Paano sabihin?
Kumari pa.
Magbalat daw siya ng shrimp. Ano ba yun? Tagalog?
Balatan mo ako ng shrimp.
Pagbabalat.
Nalipatan mo na yung Madam Mel. nineteen years ago, inyukit ang kapit shrimp. Lima nga piraso da dyan.
Nakalimutan mo na, nineteen
Nahirapan ako, lipat ako doon sa kabila.
Ha? Ah, nineteen years.
Kaya naniningil ka na ngayon.
Naniningil ka? Hindi.
Oh, hindi naman pala.
Busog na ako.
Pinapaalala ko lang.
Ang bilis naman.
Dari.
Ko, hulog yun oh.
Kain ako ng ano salad.
Napa may bangko diri isa oh.
Hindi ako maano sa hipon. Ganito ba? Hindi ako.
Mahilig ako kaso tamad ako mag, ano, magbalat.
Mm. Ganyan, ganyan. Uy.
Dali lang sir, babalik balik. Ito na yung mga taba.
Pero dapat sir,
Ang dami. Sa susunod, sa susunod sis, puro taba na lang lutuin mo.
Ay, gusto niya taba?
Kahapon, ginamit ko ng morning.
Dami natin karne ngayon, no?
Dito lang ako nakarating ng ano, na tanghali.
Ang bihon karne. Yung mga luto karne.
Nay, chicken. Luto yung bihon.
Ayan o, salad.
Yun.
Wala, pagpalagsaron ko.
May pagbalat na daw siya ng ano,
Ikaw daw.
Bakit ka may inutusan? Ikaw kaya yun. Hindi mo makilala yan eh.
Ako nga pinipisil ko na lang. Oh.
Madam Mel, sa totoo lang ko yung nawawala mong kamag-anak.
Hindi mauubos yung shrimp kasi natamad daw sila magbalat.
Oo nga. Na ano ako?
Hindi, pang pinali yan.
Magpinsan
Kahit na ano.
Maubos yan mamaya.
Maalala ko nga nung mga bata tayo, madalas tayo naglalaro.
Oy, sinungaling yung tatay mo.
Umaakyat. Hindi, yung naalala ko, sabi ko.
Sabi mo talaga yung sinungaling tatay niya.
Sabi niya kasi magpinsan daw kami.
Ha?
Ayumi, ito na nagtulo.
Magkapit bahay nga lang tayo noon sa La Union.
Wala. Kaya siguro, kaya baso nga natumba.
Ano, wala mo nang galit-galit muna tayo sugar ngayon.
Kung hindi kayo nagpates, hindi kayo kabahan.
No, tubig lang na dala.
Ako hindi ko kabahan, neba.
Ay, wala ko nakulbaan sa kuha.
Tubig lang katapat niyan, maniwala kayo sa akin.
Kaya nga, sir.
Magpapatest ako.
Ako na lang.
Tapos natin kumain.
Ako na lang, Madam Mel.
Ma'am Hazel, ang sarap ng leche flan.
Oo, mababa lang sugar ko.
Kasi ay bawal sa'yo yan. Kahit si Ayumi.
Sa'yo may mataas-taas eh. Bakit? Ay, nako. Ilan?
Dalwahin ko.
Huwag tayo magbawal-bawal. Pag namatay naman tayo, wala naman sa Mamaya na ako magbawal pag uh, hindi ko na makita yung daan pa uwi.
Yan. Yung umiikot na yung daan.
Nala, dali mapito.
Bunso natin.
Yan, ikon ka na ako ng parte.
Bunso natin.
Sa iso, sa sa market. Marketplace.
Sana kaya yung supot?
Saan ba yung si Gisa na yun?
Nagsimba pa siguro yun.
Gani.
Nagduwi ko nga na Merkules.
Ang masarap pansit tapos yung dinuguan.
Birthday na isa.
Melinda! Melinda, naiwanan niyo yung isang lata. Naiwanan ko nga, sabi ko nga.
Anong lata? Ng ano, fruit cocktail.
Ha?
Ayan, dami na eh.
Bukas na.
Eh, ilagay na, ilagay na.
Ay, ito nga, isang ganito.
Ilagay na. I- I-screen mo. Kain.
Tubig lang yata. Ay, tubig!
Oh, dito na, dito na.
Walang bawas. Virgin na virgin.
Ito, tingnan ko.
Ilagay mo.
Baka may tubig. Ay, may tubig pa
Nakalimutan.
Kunti lang.
Gilang.
Tanggalin mo yung tubig.
Inumin mo muna.
Bakit tahimik?
To the wounds that never heal.
Nabusog. Nabusog.
Sudyo na.
To the wall!
May, may nanalo na ba?
Get it. You the sword.
Awarding, awarding.
Uy, hindi pa ako nakaputok.
Di pa nga nakaputok na T V ng first saka second niya eh.
Automatic na daw yun. Nanalo kasi sa my birthday.
Will you please shut up because I'm eating? Yan.
Ah, English, English.
Oo, ano. First time natin ngayon lang tayo
Pwede ba in English ako?
Kaya nga, ngayon lang naman eh, kaya kinulang tayo ng upuan kasi ngayon lang
Sige, sige.
Ate Roti, may upuan. Mas maganda pag tumayo para dire-diretso.
Sir, si Sir Jack naman, di.
Bagay na, sir. Hindi naman gentleman yan eh.
Kunan ko ng picture lahat. Yung kumakain, may ebidensya.
Oh, tapos na. Saan yung plato ko?
Di ba ito? Giselle?
Hindi, ito, ito yung plato ko.
Tahimik nyo ah.
Busy sa pagkain.
Tahimik nyo ah.
Wala kaming ganang kumain.
Walang gana.
Oo.
Hindi masarap.
Hirap magbalat.
Ba't hindi masarap?
Bakit kasi?
Grabe karne.
Nakabenta ako sampung bag.
Saan yung magato ko?
Ipon lang ang hindi karne.
Kamabot niya, tre, ay tre, kamabot, di ba? Hindi ka kambilya na.
Dinuguan. Bomba. Kusino.
Na baka maging seven ito.
Ako!
Ano wala man si Janet? Saan ba Janet niya? Oh?
Tapusin mo yan, kain ka dito.
Lang naman.
Pag hindi mo tinapos,
Bati ng sa amin sa'yo.
Isang yung plato ko.
Lang naman. Uy, saan plato?
Wala yung Wala isda.
Kasi di sa Tirahin.
Kain mo na, sir.
Kain mo na, sir.
Ay, ay, diabetes.
Thank you. Bagong din ako ni Rep.
Kuan kuan.
Sir, kuha ka ng ano salad.
Salad, sir.
Salad, sir.
Kung mamaya babalik ko.
Oo, babalik. Babalik. Wala na.
Babalik ka.
Babalik ka, wala na.
Lagyan mo ng plato. Lalagyan ko na lang ito.
Lagyan mo na yan. At kunin mo na, sir.
Baka meron din sila ganyan eh.
Balik ko, wala na yan.
Yung pansit, sir. Gusto mo?
Hindi, may pansit, nagpansit sila.
Yung dinuguan.
Pagbalik ko, wala na yan. Sigurado.
Yung?
Dinuguan.
Inalok mo na isa-isa kung gusto niya.
Na, okay na yan, okay na yan.
Uy, ang dami!
Thank you.
Bawasan mo!
Dagdagan mo to.
Asa kutsara?
Nagulat ako ah.
Oh, diba? Galit na si Cody.
Ano nga problema mo dyan?
Galit si Cody.
Uy, kumain ka lang eh!
Baklasin mo na!
Ang tamis! Sugar natin!
Ha?
Melinda!
Kaya may mga sugar-sugar na yan.
Puro na lang kayo tamis. Puro kayo sugar.
Uy, nakalimutan ako
ninety-nine percent daw yung ano ko salad.
Parang pwede bukas.
Ha, ano ba ito? Naibukog?
Sabi ni Diara.
Hindi, sanyog yan.
Huwag huwag ka na umulit. Kasi ano, pwedeng umulit yung nagsabi na ng one hundred.
Tet! Tet! Uy, si, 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 Jisa.
Hindi yan maubos.
Punta ata sila. Si Jisa.
Hindi yan maubos.
Uy, dami.
Yellow na.
Ay!
Puti man ang loob.
May dala ba kayo ng kape?
Wala, sir.
Di ba nai-iglog nga?
Bakit magkape ka?
Puro soft drinks.
Kape ka? Ayumi! Ay, asan yung kape mo?
Ang sugar ba?
Kaya ko nga sana tabi.
Uy, asan ba yung mga pangtago?
One dollar.
Si Jack na.
Ano naman?
Marimar ba natin?
Alay.
Ano man? Langgana?
Oh, hindi pa tayo tapos kumain, may nakaabang na naman ito.
Harap mo sa akin. Birthday,
Yes, of course.
Oh, sige na.
Kaka mo na squad.